Papasok lang na balita, inaresto na kanina ang drag artist na si Pura Luka Vega. Sa bisa ng isang arrest warrant, dinampot ng Pulis Maynila si Vega o Amadeus Fernando Pagente sa kanyang bahay sa Santa Cruz. Matatanda ang sinampahan siya ng kaso ng ilang Christian leaders noong July 31 dahil po sa paglabag sa Article 201 ng Revised Penal Code o Immoral Doctrines, Obscene Publications and Exhibitions at Indecent Shows. Kaugnay ito sa isang video na kumalat sa social media kung saan nakapostura siya na parang si Hesu Kristo.
Nagulat daw ang drag artist na si Pura Luka Vega nang arestuhin siya kanina. Unfair daw ito dahil wala siyang natanggap daw na subpoena. Nasa frontline balitang yan si Elaine Fulgencio.
Dito na sa kulungan sa Manila Police District, naabutan ng News 5 ang drag artist na si Pura Luka Vega. Ito ay matapos siyang arestuhin ng mga pulis sa kanyang tirahan kaninang hapon. Sa bisa yan ng inilabas na arrest warrant ng Manila Regional Trial Court Branch 36. Yan ay para sa kasong Immoral Doctrines, Obscene Publications, Exhibitions and Indecent Shows na nag-ugat mula sa kanyang viral performance ng Dasal na Ama Namin habang suot ang kanyang drag outfit. Kwento ni Pura Luka Vega na may totoong pangalan na Amadeus Fernando Pagente. Nagulat siya sa paghahain ng arrest warrant sa kanya.
It's unfair. Yeah, but we've been handed a warrant of arrest, so I'll be like, okay, sige.
<laughs> Yung warrant na nilabas. So it's kind of like a bit of a surprise.
Sa apat kasi na magkakahiwalay na reklamo na inihabla ng piskalya laban sa kanya, wala raw siyang natanggap na subpoena para sa kaso sa Manila. Ang ibang tatlong reklamo ay nakahabla sa Quezon City.
I've been trying to deal with all of the cases that were charged against me, and so far I did face all of the charges. Went to the courts for the three cases that were filed to me in QC. Here in Manila, yung sa case na na-file sa akin, I did not receive the subpoena. So immediately after knowing that the case was ongoing,
Sinubukan pa raw ng kanyang kampo na pabuksan muli sa prosecutor's office ang kaso sa Manila. Tila naging mabilisan daw ang mga nangyari.
we tried to submit yung motion to reopen the case and to submit the counter affidavit. So it was kind of a shock now to be handed the warrant of arrest because I feel like it was a bit quick.
Pero sabi ng Manila Police District,
Ilalabas niya na lang yung kanyang side pagdating na ng hearing dito na sa RTC Branch 36.
72,000 pesos ang inirekomendang piyansa para pansamantalang makalaya si Pura Luka Vega.
Moral doctrine.
Mm.
Ano ba ito? Ang dami eh. Obscene publications and exhibition and indecent shows.
Mm.
Oo. Pag sinabi natin indecent show, kasama ba yun yung mga sa mga ano partner, sa mga comedy bar paminsan kasi eh.
Hindi partner kasi more on the offensive siya doon sa religious belief eh.
Oho.
Kaya may lumalabas na may obscene.
Oho.
Doon yun papasok, partner.
Mm.
Siyempre, sino ba ang nag-file? 'Di ba?
Oo.
Alam ko ang nag-file is mga Catholics eh.
Mhm.
'Di ba? So, yun yun. Talagang sa tingin nila, partner, eh siyempre, ang religion kailangan nating irespeto. Yung bawat religion, 'di ba?
Mm.
Kung ikaw ay ayaw mo igalang yung religion mo at religion ng iba, pero binastos mo, partner, eh talagang makakasuhan ka niyan.
Mm. Oo. Mm.
'Di ba? Yun yung mangyayari noon kasi naka-offend siya ng ano eh, against the race or religion eh.
Ayan partner oh. Mm. Yan.
Ay.
Ang itsura ni Amadeus Fernando Pagente, aka Pura Luka Vega.
Mm. Mm. Alam mo kung ba't mabilis siya nakasuhan?
Oo, at saka tama ka partner, yan ang ano ko, napansin ko.
Mm.
Sobrang bilis, no? Yung paglalabas ng warrant of arrest.
Mm.
At,
Kasi sabi, 'di ba, nabigo siyang mag-file or sumagot during the preliminary investigation.
mm.
So ibig sabihin, hindi na siya nadinig ng prosecutor's office.
Mhm.
So ang nadinig na lang eh yung mga sinabi ng complainant. So wala siya naging depensa kasi di siya nadinig.
Mm, mm.
Hindi yata siya pumunta. O, di siya pumunta, di siya nakapunta, hindi natin alam.
Mm. Mm.
Diba? Eh, yun yung hirap, partner.
Oo.
Diba? Kaya kapag po kayo ay May natanggap na papel. Iba kasi sabi niya, wag mo nang tanggapin niya, wag mo nang tanggapin niya.
Mm, mm, mm.
Di ba? May ganun eh. Wag po niyong gawing hindi tanggapin. Especially kung alam yung manggagaling ito from the prosecutor's office or court. Kasi kahit hindi niyo yan tinanggap, magtutuloy-tuloy yung kaso, especially kung nasend naman ito sa address na tama.
Mm.
Sa sitwasyon na ito, alam niyang may kaso naka-file sa Manila dahil ito ay nasa news na. So, hanggat hindi naman mali ang ibinibigay na address ng complainant sa prosecutor para sa investigasyon na ito, tutuloy-tuloy pa rin yung kaso. Kasi ang nasasaad sa rules ay if the respondent cannot be subpoenaed or if subpoenaed does not submit counter affidavits within the 10-day period, the investigating officer shall resolve the complaint based on the evidence presented by the complainant. So in other words, kung wala namang ibinigay na maling address ng respondent, magtutuloy-tuloy pa rin ang pag-iimbestiga ng prosecutor. Dito dapat naging responsable na rin siya na alamin ang kaso, especially nasa news naman. Eh, hindi ba? Kasi parang binaliwala niya, eh, alam naman niya na may kaso na. Iba kasi ang issue kapag minali talaga yung address. Kapag minali yung address, talagang papayagan ng korte na magkaroon ng reinvestigation. Dahil sa kaso ni Jamie Lynn Palacios versus the People of the Philippines, ang complainant rito ay iniba talaga yung address para hindi makarating sa respondent. Kaya yung respondent ay hindi nakarating sa preliminary investigation. Dito sa kasong ito ay sinabi na ang right to preliminary investigation is substantive, not merely formal or technical. Ibig sabihin, dapat bigyan ng pagkakataon talaga ang respondent na makasagot dahil syempre ang pinag-usapan dito ay makakasuhan siya, pwede siya makulong. Karapatan niya malaman kung ano yung crime na ibinibintang sa kanya at kailangan niyang masagot ito kapag alam niya na mayroon ngang kasong nakasampa sa kanya.
Sabi lang is na may humarap sa prosecutor's office.
Mm.
So, ano nadinig nung maghi-hearing? Yung mag-i-evaluate kung dapat i-ano,
So hindi ba siya nag-ano, partner? Ah, oo.
dumepensa? Eh, yun yung nadinig ko sa balita mo, partner. Nabigo siyang pumunta sa preliminary investigation eh.
Mm.
Diba? O yan, matapos mabigong dumalo sa preliminary investigation.
Mm.
So,
Na hindi siya kumonsulta sa abogado niya.
wala siyang ano, wala siyang naging depensa.
Mm.
So, eh baka kung lumaban pa siya, naawa pa sa kanya, sasabihin niya ganito, ganyan, ganito, ganyan, eh baka madismissan pa, if ever, di ba?
Oo.
Eh since walang nadinig sa'yo, eh di talagang tuloy ang sampa niyan.
Pero itong mga sinampang kaso sa kanya, mabigat ba to, partner?
Mabigat, partner. Kasi ang imprisonment niyan parang 6 years.
Oo.
Aabot ng 6 years.
Ang immoral doctrine obscene publications and exhibition and indecent shows.
Mm-mm. Yes. Mm-mm. Mm-mm. Aabot siya ng hanggang 6 years.
Oo.
Yun nga, pag nag-guilty lang siya dito, partner, hindi lalagpas ng 6 years ang penalty niya, pwede siya mag-probation.
Mm.
Kung first time offender siya. Diba?
Mm.
Kapag nangyari yung ganun, partner, syempre may record ka na rin.
Mm. Sabi ni Amik TV naman, Attorney Claire, malaki pala ang baga o malaking bagay pala sa isang kaso ang preliminary investigation.
Mm. Yes. Alam mo, the reason why may preliminary investigation, para yung ano, para kung may depensa ka, partner, makikita yan ng prosecutor's office.
Oo. Mm.
So si ang prosecutor kasi, siya yung nagdetermine na kung may probable cause.
Mm. Mm.
Ibig sabihin, yung probable cause, ito yung tipong, ay, merong base sa records, eh, mukhang dapat isampa to sa korte.
Mhm.
Hindi siya ka-dismiss-dismiss.
Oo.
Kasi kahit papaano, merong parang probable cause, parang yung belief mo, di ba, na malamang nangyari itong krimen na to.
Okay.
Kaya, pero hindi ibig sabihin na na-judge na yon, na-judge na siya na guilty ka na. Hindi, partner.
Oo.
Resolution pa lang yon para iakyat yung case sa korte.
Mm.
At ang korte ang mag-decide kung ikaw ay guilty or not guilty.
Mhm.
Diba?
Ayun. Okay.
Mm-mm.
So yun, Sir Amig. Oo. Kaya talagang sa isang ano po, kaso napakahalaga po. Gaya ng tanong po ninyo, ang preliminary investigation.
Mm-mm.
Eh, sabi naman rito ni Maylin, Pura kasi ayaw pa mag-sorry nung nagmalaki pa at oo, hindi.
Hindi talaga nag-sorry. O nga, parang hindi eh. Nadinig ko lang siya. Nagre-reason out pa siya eh.
Mm.
Mm-mm, di ba?
Oo. Opo, hintayin natin kung ano pong magiging desisyon rito ng korte. Anyway, nandyan na partner, di ba? May kaso na po.
Mm. Mm-mm. So, tingnan na natin kung ano magiging depensa niya.
So, hintayin natin. No!
Kaya lang, sa akin, kita talaga, partner eh. Paano
Mm.
mo yung maaanuhan? Paano mo yung mapapahindian? Eh, totoo naman nag-cosplay siya ng Jesus, partner.
Mm.
Diba? Di naman niya mapapasabing, hindi yan, hindi si Jesus.
Mm.
Hindi eh.
Pero kung magsosorry sa partner, pupwede naman siguro sa nagsampa ng kaso sa kanya.
Yan yun eh. Depende, partner. Yes, depende sa nagsampa. Ito nga ang sabi ng mga miyembro ng Hijos de Nazareno. Wala naman pong problema basta tanggapin lang po niya ang kanyang pagkakamali. Mga taong simbahan po kami. Marunong pong magpakumbaba at magbigay ng kapatawaran. So handa nilang i-withdraw ang kaso pabor kay Vega. Di ba?
Oo.
Meron ba siyang kapalit para maibsan ang sama ng loob sa kanya ng mga na-offend niya, yung religion na na-offend, yung mga miyembro ng religion na yon, di ba?
Oo.
Oo. So, kung paano tatanggapin din, di ba?
Yun yun. Kasi,
Yung nagsampa ng kaso sa kung sakasakali. Pero sabi nga, di ba, eh, hindi naman siya nagsorry.
wala eh.
Wala. Oh.
Walang nadinig eh. Hindi justify pa niya eh.
Mhm.
Alam mo, eh hindi lang naman to yata first time niyang ginawa eh. Parang ngayon lang na ano yun. Ngayon lang na post. Pero marami na yata siyang beses na yun ang ginamit niya. Kaya siguro patuloy lang siya kasi click.
Mm.
I take inspiration from what Jesus really represents, and that's kindness to everyone. And there are a lot of people that might place judgment, especially on queer people. And this is just my way of saying that if Jesus were alive, I don't think he would stand up for bigotry, for being, judgmental towards others. So Jesus is about love. Yes. And I love it.
Pero paano niya idedepende? Sabi mo nga, partner, kanina, may pruweba eh. Kitang-kita, partner.
Oo.
Dito sa mga kaso na isinampa sa kanya, may probable cause. So, may paraan pa ba?
Oo, pwede partner. Kung ako ang lawyer niya, magninikluhod talaga ako.
Oo. Mhm.
And I will not do that again, di ba? Kasi ano eh.
Mm. Humingi na lang ng patawad.
Isa yun. Diyos ko naman, partner, ang Katoliko naman, madali naman magpatawad to eh.
Oo. Eh, sabi nga.
Makita lang naman na may remorse feelings ka.
Oo.
Di ba?
At sana wag na niyang gawin uli.
Wag na, wag kasi, wag yun eh.
Oo.
Kahit sabihin mo na, halimbawa hindi ka Katoliko, halimbawa lang ha, or may galit ka sa Panginoon.
Mm. Oo.
Eh, hindi mo naman solo yung religion eh, para gawin mo yung gusto mo.
Mm. Oo.
May ma-offend at ma-offend ka.
Oo.
Di ba?
Mm. Eh, late na kaya, Attorney at Sir Rod, late na kaya para mag-public apology si Pura?
Hindi, hindi late. Hindi, kasi ganito yan, may mga mediation to, partner.
Mm.
Unang tatanungin dyan, is there any chance to settle?
Mm.
Pero bibigyan yan, bago yan isa lang.
Mhm.
Di ba? Eh tingin ko naman kung mag-apologize siya ng to the maximum level, partner, galing sa puso, mapapatawad siya. Kaya lang, kailangan siyang bigyan ng leksyon kasi parang hindi siya gayahin.
Mm. Oo.
Kasi pag tinolerate ito at hindi sinampulan, partner, daming gagawa.
Oo.
Diba? Eh alam mo naman ngayon ang panahon, minsan iba yung nasa isip, akala nila pagkakaiba, trending, sikat.
Mm.
Diba? Ganun yung nangyayari sa atin ngayon eh.
Correct. Paminsan hindi na iniisip eh kung ano ang Magiging laman, 'di ba, ng kanilang ipopost, yung kanilang iba-vlog.
Oo. Mm.
Basta ang iniisip nila, eh sana ito ay kakagat, 'di ba, ng tao, magiging trending.
Mm.
Pero yun nga, hindi nila ano din, pupwedeng takasan paminsan kasi lalo tigit kung hindi mo pinag-isipan at meron kang nilabag. Yun ang ano doon.
Ha? Partner, maganda itong point niya, no? Ni Haru Dragneel.
Oo. Okay.
Ang nakikita ko lang na medyo off dahil LGBT si Pura, kaya siya yung napili.
Pura. Napili.
Pero, ano, kung at magbasa na pa wala eh.
Okay, sige. Pag straight na lalaki na nag-cosplay din sa cosplay din na Jesus at pinagkakatuwaan din naman, okay lang.
Meron ba?
Wala akong nakitang mga cosplay na nagsusuot po ng ano.
Oo. Siguro panahon ng ano, Semana Santa, partner.
Pero hindi, parte yun ng panata nila.
Pero hindi ginagawang joke. And at the same time, hindi ginagawang joke.
Hindi joke, oo.
Pero, may relihiyon po kasi, especially Catholics, talaga sagrado sa kanila yan, partner.
Oo. Correct.
Especially Black Nazarene pa, partner, di ba?
Yes, oo, yes.
So, dapat hindi ka maging, hindi porkit hindi yun ang pinaniniwalaan mo, tapos makaka-offend ka ng religion ng iba.
Mm. Mm.
Yun nga yung, kaya nga siya may kasong obscene, partner, immoral, ano, doctrine eh.
Oo.
Di ba? Kasi para maging responsible din kayo sa ano yung ia-acto nyo, hindi porkit nakakatuwa.
Mm.
Tapos, ang tao parang giliw na giliw sa'yo.
Mm.
Eh, tapos yung relihiyon na Katoliko, eh, na-offend sa ginawa mo kasi partner, pati make-up naman niya.
Mm. Talagang ginaya talaga niya.
Di ba? Mm.
Oo. At oo.
Pero tingin ko hindi ibig sabihin na LGBT ka.
Oo.
Nagkataon lang kasi siguro siya yung gumawa, partner.
Oo.
Siguro kahit straight naman ang gumawa nito, ganun pa rin eh, ma-offend pa rin talaga eh.
Ganun, oo. Kahit sino, partner.
Ang mga Katoliko, oo.
Sabi ni Rose Aragon, this has nothing to do with gender.
Oo, hindi eh.
Tama nga yun, oo. Sabi, gandin na sabi ni Dada, kakasuhan at Lano, yung mga atheists, kakasuhan din. Paano?
Atheist?
Oo, if LGBTQ, how about nagpapapako sa cross?
Okay.
Okay, yung mga tama, yung sample mo, partner.
Yung nagpapapako sa cross. Oo.
Tama.
Mm-mm. Yung mga nagpapapako sa cross, unang-una, di ba, hindi naman nila ginagawang katatawanan.
Oo.
Pinoportray nila kasi part yun ng kanilang
Panata, pananampalataya.
panata.
Oo.
Oo, di ba? Faith nila yun eh.
Mm.
Faith ng mga Katoliko yun, partner.
Oo.
So, hindi mo yung masasabing cosplay.
Mm.
This time kasi, offensive talaga kasi siya. Tapos yung pagsayaw niya.
Mm.
Di ba? So, hindi ko alam kung ano yung nasa mind niya.
Pati yung well, di ba? Ginawa niyang mukbang.
Rock?
Yung ostya.
Ah, talaga? Sorry, hindi ko nakita.
Oh, partner, oo.
Basta nakita ko yung pagsayaw ng rock.
Oo. Oo. Pero may sumunod pa yung partner.
Pati ostya, di ba?
After yung nag-viral, ostya!
Ibig sabihin, ano yun eh, tawag dito, eh, symbol yan eh, ng body and blood, and ostya lang, it's the body of Christ.
Minukbang niya. Sagrado. Oo. At sa... Oo. Yes. Oo.
Di ba? Eh, sagradong sagrado yun sa, maski na sa amin Catholic ay Christian partner.
Mm.
Meron kaming ostya every first Sunday of the month.
Mm.
So, talagang sagrado yun. Oo, di ba? Bakit mo kailangan ganunin?
Oo.
Okay. Now, partner, may tanong dito. May tanong dito.
Mhm. Sige, partner.
Sabi sa akin, bakit daw nag-iba ako ng pananaw kay Pura Luka?
Mm.
Actually, ganito yan. Di ba sinabi ko nga sa inyo, kanya-kanyang religion.
Mm.
Di ba? Sino ba ang nag-file?
Mhm.
Mga Katoliko. Di ba? Wala namang nag-file na ibang religion.
Mhm.
Na miyembro ng religion.
Yes, partner.
Di ba? Tama ako?
Yes.
So, kung na-offend talaga yung mga miyembro ng Catholic partner, di ba?
Yes, okay.
Eh talagang sasampa to.
Mm.
Kasi offensive to one's religion to.
Mm.
Hindi naman lahat ng tao, eh, pare-parehong religion. Di ba? So, halimbawa, ang isang religion, halimbawa lang partner, halimbawa, Islam.
Mm.
Hindi yun offensive. Tama ba ako, mga kayubi? Kung sino man yun dito na ano practice ng Islam, di ba?
Mm.
Since, di ba, iba yung religion nila, yung ginawa ni Pura Luka, hindi yun offensive sa kanila.
Mm. Oo.
Hindi sila magpa-file ng case. So talagang yung kaso na to, eh yung naka-offense sa religion.
Mm.
So, magbabago ba ako ng opinion? Hindi po ako magbabago ng opinion dahil sabi ko nga, may kanya-kanyang religion. Offensive sa iba, medyo baka hindi offensive sa iba. Ngayon, so bakit kailangan siya masampa?
Mm.
Kasi Katoliko ang nagsampa.
Mm.
Mahihirapan siyang lumusot dyan dahil ang na-offend niya eh Katoliko. Yun yun.
Mm.
Di ba?
Ayun.
Oh, yun. So I hope naintindihan niyo po. Mm-hmm. Tapos kahapon, partner, di ba tinake up din natin si ano? Sige partner, magbasa ka na nito. Pero titik up ko na to.
Mm.
Sabi nila ano, bakit daw hindi pwedeng makasuhan talaga yung tatlong vlogger?
Mm.
Ang daming, daming comment eh.
Mm.
Sabi nila, pabor ka ba sa kanila? Sabi ko, wala tayong papaboran.
Mhm.
Batas lang tayo.
Okey.
Diba? So, ayoko namang magsabi ng maling batas kasi galit ako sa kanila or ayaw ko sa kanila.
Kapag dapat nagle-lecture ng batas, hindi mo iisipin kung nakakainis ba sila o hindi.
Mm.
Kasi minsan, kaya ang pag-decide natin ng isang bagay, eh bias kasi galit tayo.
Mhm.
So, tatanggalin natin muna yung galit, isipin natin, hindi tayo involved sa taong ito. Kung nakakainis man sila sa field, sa tingin ninyo, di ba? Kasi hindi sila ganun kagalang gumalang, hindi sila gumagalang. Halimbawa lang po ah.
Mm.
So, tanggalin nyo muna yung emotion nyo. Tapos tingnan nyo, ano bang batas pwede dito?
Mm.
Isipin mo, kung ikaw ang lawyer, ha?
Mhm.
Ikaw na yung lawyer nung tatlong taong ito. Paano mo ba sila ilulusot ng legal?
Okay. Oho.
Gamit ang batas. Eh, kung ikaw lawyer, tapos gagalit ka sa kanya, eh di bitay na yan. <laughs> Wala na siya, kulong kagad. So yun yung laging isipin nyo.
Oo.
Kung ikaw yung lawyer, ano yung pwede mong gamitin na batas, na legal, na pwede mong, na magiging pabor sa kanila. So, hindi ako pwedeng mag-lecture sa inyo ng batas. Tapos, gusto ko, ay hindi tama yun. Dahil galit lang ako.
Mhm.
Hindi pwede. Kasi magiging bias ako nun.
Correct, oo.
Di ba?
Sabi rito ni Dada, question, Dada, kung sabihin ng ibang religion, blasphemy ang ang statue ng Catholicism, pwede rin ba silang kasuhan?
Okay. Kasi,
Paano if may video upload like iba, sinisira ng statues, pero own naman nila yun?
oh, Nino.
Okay. Well, yung mismong may-ari, nagpalit ng may mga ganun kasi nangyayari, partner. Pagkatapos ang sinasabi ng kanilang sinalihang bagong relihiyon, oo.
Partner. Tapos sinira yung mga estatwa, partner. Tapos kanila yon. Kumbaga nagbago na sila ng relihiyon.
Kanila yon. Oo.
Pwede kasing ano eh, partners. Ito nga sabi ko, di ba?
Mm.
Kanya-kanya kasi yung religion.
Oo.
Kung pinapractice niya at that time na nagsira siya, eh religion niya.
Mm.
Hindi mo masasabing offensive yun sa religion ng iba.
Oo.
Kasi pinapractice niya eh. Di ba? Pinapractice niya yung halimbawa lang po ah. Lumipat siya sa ibang relihiyon. Tapos sinabi, oh, bawal na to.
Mm.
Ah, hindi na, wag kayo maniwala sa rebulto. Halimbawa lang ha, partner ha.
Oo.
Kasi meron naman ganong religion.
Oo.
Tapos sinira niya na. Kasi nagbago na siya. Because ang belief niya, dapat diretso na sa taas.
Mm.
Dapat hindi na ako hindi na ako mag-adore ng mga estatwa, di ba? Pero partner, syempre, itong image na to, hindi to basta estatwa sa Katoliko.
Mm. Correct. Oo.
Di ba? Image ito, sagrado to.
Sagrado. Oo. Correct.
Pero sa ibang religion, hindi na siya sagrado.
Kung pinaractice niya yan, dahil nagbago siya ng religion, tinanggal niya at pinakita niya na I am, di ba?
Mm.
This is my belief, being ganyan, ganyan, ganyan religion.
Mm.
At ang bansa naman natin, yung country natin, ay kinikilala yung religion na yon.
Mm.
Hindi pwedeng maging offensive siya sa one's religion, sa others religion. Kasi pinapractice niya yung sarili niyang religion.
Okay.
Di ba?
Sabi ni Alucard, sa Norway during the 90s yata, uso po yung church burning. Dati daw, oo.
Oh.
Ano, oo, sinusunog yung mga simbahan sa Norway.
Inalaw? Tap.
Buti ngayon wala na.
Wala pang separation of state and church?
Oo. Oo.
Baka kasi meron silang ibang religion na kino-compel.
Mm.
Kasi di ba partner, ganyan din na nangyari sa atin kung bakit nga namatay si ano eh. Yung santo natin, partner, Lorenzo Ruiz, di ba parang Japanese time yun eh.
Mm.
Pinipilit sila ng religion na ganito-ganito eh. Eh hindi nga pumayag sila Saint Lorenzo Ruiz.
Mm.
Kaya sila ay,
Mm.
tawag dito, talagang tinorture, partner.
Mm.
Pero hindi pa rin sila nagbago ng religion.
Mm.
Yun yun.
Sabi ni DS Nicole, siguro kung sisirain mo sa harap ng camera at ipopost mo pa, baka makasuhan. Pero kung nagbago ka lang at basta mo na lang sinira na di malalaman ng iba, hindi ka pwedeng kasuhan.
Okay, partner ito yan eh.
Oo.
Kaya mahirap yan. Ito na rin, mahirap sa debate sa religion eh, di ba?
Oo. Kasi kung sa kung ikaw lang hindi mo pinost, sinira mo yung rebulto.
Kung lang ah. Okay, partner. Oo.
Oo. Pero hindi mo pinost sa social media.
Hindi ko pinost eh. Halimbawa, partner.
Oo, wala. Yung nakita, ang nakakita lang, yung mga kapitbahay mo.
Oo. Oo. Pero,
Di, pwede ba silang mag-file?
sa akin ha, hindi.
Oo.
Kasi practicing nga siya ng religion niya.
Oo.
Di ba? Kung sinabi ng religion nila, tanggalin nyo na lahat.
Mm.
No?
Oo.
Yung mga dati yung mga images dyan.
Mm.
Di ba? Kasi ganito, ganito, ganito.
Mm.
Show it that this is your belief.
Oo. Oo.
Di ba? Belief niya to. You also have to respect.
Oo. Okay.
Tapos kung belief naman nila na ikayo ay, ang Catholic is talagang nag-a-adore sa images because partner, holy to eh. Sacred talaga to sa Katoliko, di ba?
Mm.
Pinapakita naman nila. Di ba magkaiba-magkaiba eh?
Mm.
So, ibig mo sabihin, kapag yung Katoliko sumasamba, partner, sa images, di ba offensive din siya sa tingin ng ibang religion?
Mm. Oo.
So, pwede din bang kasuhan ng ibang religion dahil yan ang ginagawa nyo?
Di ba? Hindi rin.
Oo.
So kung itong lahat na to ay ginagawa para sa practice ng religion nila, we have to respect that.
Oo.
Di ba? Pero yung ginawa kasi ni Pura Luka is iba. Ginawa niyang katatawanan. Mocking talaga.
Tama.
So yun yun. Yun yung pagkakaiba nun.
Yun na.
So, paano partner? Hanggang bukas.
Sige.
Magkita at magkarinigan tayo. Ako po sa Atty. Claire Castro, nagpapaalala, huwag tulugan ang inyong karapatan.
At ako naman po ang inyong lingkod, Radyo Man Rod Marcelino. Samahan uli ang ating nag-iisang abogada ng bayan alas 7:30 hanggang alas 9 ng gabi. Dito pa rin sa Usapang Batas.
Usapang Batas!